Thank you, Mr. Chair. Uh, may I know if uh, Mr. Vicente Bencalo Konanan is present this afternoon? Yes, she just took, she just took her oath. Would it be would he be the same as Miss Pebbles Konanan? Yes, um, Your honor, yes. yes. Thank you. Uh, I have here a. salaysay. Uh, Paige, could you please present it to her? Would that be your affidavit? Subscribe and sworn to? Pakitignan yung uh, dokumento na binigay po sa inyo. Yun po ba ay uh, affidavit po ninyo? At pirman nyo po ba yun na andyan? Mr. Chair, yes po. Thank you. Paige, pwede ba... Ah, uh, would you mind if I just call you Pebbles in this hearing? Mr. Chair, thank you po. Okay. Hate ko po yung Vicente. Okay. Thank you, oh, Pebbles. Uh, Pebbles, itong pa ang salaysay mo ba is uh, ginawa mo ba ito uh, ng kusang loob at wala pong pumilit po sa inyo na gawin at pirmahan ito? Yes po, Mr. Chair. Thank you. May I proceed, Mr. Chair? Uh, ikaw po ay isang vlogger, Pebbles. Tama po ba? Yes po, Mr. Chair. At uh, ito po ba ay full-time mong ginagawa o part-time lang? Part-time? Minsan po kasi hindi po ako nag-vlog for a month. So it's not your main source of income? Yes po, kasi wala po akong... hindi po akong monetize. Okay. Hindi, hindi monetize. Pero meron po kayong ibang trabaho. Online seller po, Mr. Chair. Okay, online seller. Ah, uh, pag kayo po ay nag engage sa uh, pagbablog, ano po ang pangalan na ginagamit po ninyo? Pebbles po, Mr. Pebbles. Chair. Kasi nga po, hate ko po yung Mrs. Sente. Opo. Uh, halos halata naman eh, dahil ayaw mong gamitin eh. Ano pong social media platforms ang ginagamit po ninyo? Facebook po. Facebook lang? Meron din po akong ex pero hindi po ako ganong nagpo-post dun. At ilang taon na po kayong uh, uh, nagblablag? Since 2014 po, Mr. J. 2014? That's about 6, 11 years? Oo oh, Okay. po. Okay. Now, dito po sa affidavit po ninyo, meron po kayong binanggit tungkol sa isang may sugrali sa Hong Kong noong July 2024. No, Mr. Chair. Yung pong may event sa Hong Kong, that was July 7. July 7. July. Ay, wala naman nakalagay dito yung date. Eh. ako lang ang naglagay para malaman ko kung magsasabi ka ng totoo o hindi. Uh, pwede po bang ipaliwanag po ninyo sa committee ito Ah, uh, kung ano po itong maisog rally? Yan po yung normal Mr. Chair na ginagawa ng mga ng TAPS Coalition, yung maisog event na sa iba't ibang lugar, katulad ng sa New York, sa Vancouver, maski dito po sa Pilipinas, sa Liwasan. Yan po yung maisog rally na sinasabi. At ginagawa ito sa iba't ibang lugar ng Pilipinas at sa ibang bansa. Opo. Thank you. ah, uh, ikaw ba ay kusang lobe na pumunta doon sa mga may sobrale na yan? O sa mga lugar na ito? Kapag ini-invite po ako, Mr. Chair, nagpupunta po ako. Pero pag hindi po ako invited, hindi po ako pumupunta. Uh, pag ini-invite ka? Opo. May sumasagot po ba sa iyong pamasahe? Meron po. Meron. Pati yung accommodations po ninyo? Yung pamasahe lang po, pero yung accommodations... Kapag isang beses pa lang po kasi ako nakapunta ng abroad na may ease rally. Saan po yun? Sa Hong Kong. Sa Hong Kong. Okay. Doon po uh, yung friend ko po yung nag-sponsor uh, sa akin ng airfare and hotel. At uh, pwede ko po bang malaman? Masabi po ninyo dito sa committee ito kung uh, uh, saan ka nag-stay at saka ilang araw ka na natilig doon sa Hong Kong? uh, July 7 po, ginawa yung event. July 6, 6, 7, and 8 po. July 6, 7, and 8 po ako nag-stay. Pero yung pangalan po ng hotel, nakalimutan ko na po. Okay, thank you. Uh, bakit po kayo naimbita sa private dinner na sinasabi mo sa na naganap noong July 7, 2024? Ah, uh, hindi po, Mr. Chair. After po ng event, meron pong dinner na imbita ng lahat ng naging speaker doon sa event. So, naging speaker kayo doon? Yes po. Okay. Aha. Uh -huh. pwede, po bang, uh, pwede po bang sabihin nyo sa committee ito? Sino ang nag po sa inyo sa event na ito? Actually, Mr. Chair, nung pagtapos ng event, tapos nakatayo na po lahat mga tao, nagpapapicture yung mga pumatin, mga followers. Uh, ang nagsabi po sa akin na merong dinner after is si Atty. Harry. Si Atty.? Harry Roque. Si Harry Roque. Uh, siya rin ba nag na lumawa ko doon? Hindi po, yung pong uh, organizer ng Maizug Hong Kong. Ah, uh, yung nag-organizer ng Hong Kong Maisug Rally. Uh, sa tingin mo, ano po ang dahilan bakit kayo inimbita doon? Kapareho rin po nung mga ginagawang rally dito sa Pilipinas na sabihin lahat ng uh, ginagawa ng gobyerno na hindi gusto, hindi hindi namin gusto kasi that, that time uh, kalaban po ako ng gobyerno Ah, oh, liwanagin po natin yon. Kalaban ka ng gobyerno? Ano oh, po. po ang ibig sabihin po ninyo ah, sa kalaban po. ka ng gobyerno? Mr. So, Chair, ah... Uh, kayo po ba ay kritik ng gobyerno? Yes po, kritik so, po. Kasi ah, oh, po. po yung po sinasabi po, po nyo na kalaban ka ng gobyerno. <laughs> Sorry, kritiko po ako ng gobyerno. Kritiko ka ng gobyerno. Okay. Meron akong... Ah... Uh, uh, meron pong binabanggit sa iyong affidavit na pagkatapos ng nangyaring may isog rally sa Hong Kong, ikaw ay naimbitan na dumalo sa isang pribadong dinner kasama ng mga iba, iba pro Duterte vloggers at personalities. Meron akong ipapakita ang litratong ito uh, sa screen. Paki sagot lang kung sabi lang kung ito po ang sinasabi po ninyong dinner na nangyari. Yes po, Mr. Chair. Comsec, uh, please flash the photo on the screen. Yes po, Mr. Chair. Yan po yung dinner. Ah, uh, pwede ba? Ah, uh, narayan ka. Yes po, Mr. Chair. Try ko po lahat yung kakilala ko lang po, ha? Opo. Ah, uh, yung pong nakaupo from left side is si Tio Moreno. Yung nakatayo po na white. Tio Moreno, nako, yung nakaupo dito sa kaliwa? Dito po. Naka-black? Oh, Naka-black? Ah, hindi po yung naka-brown. Uh, oh, Naka-t-shirt? Yes po. Oh, yeah. Ay, ipag po kasi ako tumingin. Oh, kasi nasa left. Nasa okay. left sa photo, yes. Okay. And yung nakatayo po na white is si Miss Sas Roganda Sasot. Okay. Ako po yung kasunod. Sumunod po si Miss Joey. Next, si Sectrix C, si Attorney Vic. And then, yung nakaupo pong green is si Prof. Ana. Ana. Uli. Okay. Yung naka-red, hindi ko po kilala. Yung katabi po ng red si Attorney Harry Roque. Yung nakatayo pong naka-black, si Daniel Long. Yung naka-green na nakatayo, hindi ko po kilala. Yung katabi ng naka-green, si Pam. Yung katabi ni Pam, hindi ko po kilala. And then yung pong naka-upo sa right, si Mr. Abines. Yung katabi ni Mr. Abines, hindi ko po kilala. Then si Attorney Glenn Chong and si Doc Badoy. Okay. Is, Alam mo ba, Pebos, kung sino nag sa dinner na yan? ang pagkakaalam ko po si Attorney Harry. Attorney Harry Roque. Okay. Uh, punta na tayo dun sa uh, laman ng iyong affidavit. Uh, sinabi mo sa iyong affidavit, Pebbles, na pinag-uusapan sa dinner na yun na may larawan o picture si Attorney Harry Roque na di umano nagpapakita ng, na gumagamit ng cocaine si PBBM. Sigurado ka ba dyan? Sa, nang sinabi mo sa Ay, si David mo na ito? Uh, late po kasi akong dumating, Mr. Chair. So mga one hour na sila nandun sa restaurant, naguusap. uusap Bago po kami dumating ni Attorney Vic and ni Pam. So mini-message na po nila ako na nasa na daw po ako, maraming nang tsikahan. So pagdating ko po, yun po yung topic about the pulboron video. Okay. Uh, sinabi mo rin sa iyong affidavit, uh, pebbles na walang pinakitang picture si Atonye Harry Roque doon sa pinag-usapan po ninyo. Pero base po sa iyong observation, uh, mukha bang yung ibang mga kasamaan mo ay alam na ito? O first time din nilang narinig ang tungkol sa larawan na yan? In fairness naman po doon sa mga kasama ko, hindi po nila alam wala po kaming alam lahat. Okay, thank you. Ah, uh, dito rin sa affidavit po ninyo. Pinag-usapan din niyo sa sa oras po na yon sa dinner, uh, kung paano i-release -re yung sinasabing picture na hawak ni Attorney Roque. Tama yes, po ba? Yes po, Mr. Chair. At eh uh, na pagkaisahan na mas maigi na yung Foto na yun ay parilis sa isang foreign uh, influencer para mas kapanipaniwala. Mr. Chair, pa, uh, hindi naman po na pagkaisahan pero nagbibigay po sila ng mga opinion na dapat uh, siguro sa international blog international blogger dapat na maglabas or yung yung Australian reporter na nag-interview kay PBBM pero hindi po siya napagkaisan Kumbaga nagbibigay lang po sila ng mga opinion. Okay, thank you. Pebos, kung totoo man, man ang picture, bakit kailangan pa maghanap ng foreign influencer to release the picture? Bakit kailangan bigyan ng some semblance of credibility ang pag-release dito? Siguro po, Mr. Chair, para mapanood agad international. Bakit kailangan ng semblance of credibility? Dahil hindi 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 tunay yung litrato o yung photo? Bakit kailangan ng bakit kailangan ng grupo ko ninyo na magkaroon ng semblance of credibility yung litrato o yung photo na yun? Hindi ko po... Kasi that time po, Mr. Chair, nakikinig lang po ako. Hindi po ako nagbibigay ng opinion na ilabas sa international ilabas ng international vlogger nakikinig lang po ako sa kanila wala po akong binigay na opinion na ayo oh, sige ilabas mo dapat ilabas siya ni ganito dapat ilabas siya ng ganito ganyan hindi po ba uh, sa uh, having in this business for 11 years kung kailangan bigyan ng credibility sa isang bagay uh, uh, yun ay dahil yung isang bagay na yun ay alanganin okay. yung bang pwedeng hindi totoo Yes, po, Mr. Chair. Dahil kung totoo yun, hindi, hindi nyo na kailangan na bigyan ng credence or credibility. Yes, po, Mr. Chair. Yes, thank you. Uh, sa iyong observation, uh, Pebbles, sino ang nangunguna sa diskusyon ng oras po na yun? Mr. Chair, si Atty. Harry Roque, po. So, si Atty. Harry Roque. Now... Pwede ko bang uh, tatungin, Pebbles, uh, at that time na ikaw ay nag-vlog ng panahon na yon, ikaw ba ay DGS? Hindi po, Mr. Chair. Ano po kayo? Pro-Philippines. Pro-Philippines. Wala po akong pinapanigan na wala kayo pinapanigan. Hmm. Hindi po ako BBM vlogger the time, hindi rin po ako DDS. Uh, pero sa mga vlog ninyo, sumusuporto po kayo sa mga Duterte. Hindi po, Mr. Chair. Hindi. Okay. Ha? Huh. Dito rin sa iyong affidavit, uh, Pebbles. may binanggit ka na binanggit din ni Atty. Roque na sinabi niya na kaya ang magpabagsak ng gobyerno. Tama rin po ba ang pagbabasa ko dito sa affidavit po ninyo? Yes po, Mr. Chair. Ang exactly sinabi niya dyan is nagkamali sila. Magaling akong magbagsak ng gobyerno. Aha. Oh. Sa tingin mo, kaya po ba niya talaga? Mr. Chair, hindi po. Kasi nagtatago po siya ngayon eh. <laughs> Tama. Mer, <laughs> yung, ah, uh, yung, sa iyong interpretation, Pecos, nung gabi na yon, ah, uh, kung ano man ang pinag-usapan nyo doon, ah, uh, specifically, yung supposed uh, photo na gumamit ng cocaine si PBM ay parte ng plano na pabagsakin ng gobyerno ayon kay Harry Roque? Sa palagay ko po, Mr. Chair party po yun ang plano ng gusto nilang pabagsakin ng presidente. Okay. Meron po bang ibang pinag-usapan pa nung gabi ngayon? Wala na po, Mr. Chair. Wala na. Okay. Now, uh, meron ka rin binanggit dito sa iyong affidavit, yung may show rally sa Vancouver, Canada. Dito po yata, release officially yung photo na pinag-usapan ninyo doon sa Hong Kong may Yes po, Mr. Chair. Aha. Uh Comsec, -huh. pakiplas po ang video clip na nagpapakita ng pag-release ng Pulveron video sa Rally sa Vancouver. Yan ang efekto ng Pulveron. Kaya kailangan <laughs> sumabot siya ng tama lalong lalo na, namukhang nailalabas na ang tindurin video. Thank you. Pebos, uh, nandun ka ba sa mga rally sa Vancouver? Wala po, Mr. Chair. Paano mo, kung wala ka po doon, paano mo nalaman ito? Naka-live po yan, Mr. Chair. Aha. Uh -huh. Nag-live po sila dyan. May nag-abiso sa iyo na magla sila. Wala po, Mr. Chair. Pero kasi, pag binuksan niyo po yung social media, yung Facebook, yan po yung trending. Mm, yun ang trending. Ah, uh, Pebbles, mapapansin sa isang video na si Atone Roque mismo ang nasa entablado at nangunguna sa rally. Tama. Yes po, Mr. Chair. Siya rin ang nagbibigay ng pahayag sa harap ng mga tao kaya masasabi ba natin na aktibo siyang bahagi ng event na ito? Yes po, Mr. Chair. So, malinaw na si Attorney Roque ang isa sa mga pangunahing personalidad sa rally kung saan inilabas ang pulburon video. Yes po, Mr. Chair. At base sa video, siya mismo ang nasa sentro ng kaganapan. Tama rin. Yes po, Mr. Chair. Ngayon. Ayon din dito sa iyong sinupang salaysay, isa sa mga dumalo sa Vancouver Maiso sograli ay si Maharlika. Yes po, Mr. Chair. Pwede po bang sabihin mo kung sino itong si Maharlika? Si Maharlika po yung isang vlogger niya taga-US. Taga-US. Uh, ayon din dito sa iyong salaysay, parang alam na ni... Maharlika ang nilalaman ng video bago pa ito may sa publiko. Bakit po ninyo nasabi ito? Uh, paulit po, Mr. Chair. Uh, ayon dito sa iyo sa din, parang alam ni Maharlika ang nilalaman ng video bago pa man ito may sa ah! publiko. Yes po, Mr. Chair. Ano po ang basehan ninyo? <coughs> Kasi noon pa po niya sinasabi na may video. Okay. ah uh, ayon sa iyong affidavit, sinabi mong nagpadala sa iyo na mensahe si Marlica bago pa man lumabas sa video na tinaguri ang polvoron video. Tama rin po ba? Yes po, Mr. Chair. Ano po yung nilalaman ng mensahe sa iyo? Na may video po at naka-green na damit si PBBM. Okay. At sinabi mo rin sa iyong affidavit, hinikayat ah, hindi ka ni Maharlika, nasakyan mo ang ilalabas na video. Ano po ang ibig sabihin nito sa iyong konteksto? Ang sabi niya po is, sakyan ko na lang. kasi po, ang sinasabi ko po sa kanya is, nakakainis kayo, bakit kayo may kopya? Kami wala. So, ah uh, bakit naman kaya sinabihan ka ni Maharlika tungkol sa video bago pa man lang ipalabas to? Hindi ko po alam, Mr. Che, kasi po, uh, sa totoo lang po, Mr. Chair, si Maharlika, kaibigan ko po yan, pero kahit kaibigan ko siya at meron siya mga issues, hindi po siya nagsasabi sa akin kung sino yung mga puting ahas niya. At hindi rin naman po ako nagtatanong. Okay. Uh, hindi po na, hindi na po ako magtatanong doon. Uh, may ipapakita akong video. Uh, Paki-plus po yung video na sinabit ni Pebbles bilang Annex B ng kanyang affidavit. Comsec. Ito po ba yung video na pinag-uusapan po natin na uh, Pebbles? Yes po, Mr. Chair. At yan din ang video na pinadala sa iyo ni Maharlika noong July uh, 22? Yes po, Mr. Chair. Ito rin po ba ang tinaguri ang pulburon video? Yes po, Mr. Chair. Pwede po bang ipaliwanag nyo sa akin? Ano po bang sinasabi o nakakikita dito sa video na ito? Naggumagamit po ang presidente ng droga. Okay. Ah, uh, Meron din dito sa iyong affidavit. Binangkit mo yung isang raw version at yung enhanced version. Paki-paliwanag po sa amin ano po ang ibig sabihin nito sa iyong affidavit. Yung raw version po kasi, kapag tinignan nyo, hindi nyo siya masasabi na kahit na hindi po siya talaga, eh hindi nyo rin po talaga masasabi na si PBBM. So, in-enhance po nila yung video para mas maging maliwanag at mas makita. Okay. Uh, ang ibig nyo bang sabihin? Na-edit yung yung video? Yes Kung po, Mr. Chair. Yung uh, uh, version? Maski po yung raw video, hindi po ka nanginiwala na si PBBM yan. Ano po yung inyong base yan? Kasi po... Pwede pakiulit yung sinabi mo kanina, Miss Kunanan? Alin po, Mr. Chair? Yung hindi si ano yun? Yung inyong raw si, at saka enhanced si version? P, hindi po si PBBM yan. Hindi si PBBM. Hindi po yan yung presidente. Thank you, Mr. Chairman. Ano po yung pasayan po ninyo, uh, Pebbles? Kasi po, Mr. Chair, hindi naman po talaga yun yung mukha ni PBBM. Noon ko po pa kasi siya kilala. And kung yung edad niya that time, kung titingnan po mabuti yung, yung nasa video, kung 30 plus pa lang siya or 40, parang wala pa po cellphone nun. Mm -hmm. Okay. So, sa tingin mo, Pebbles, uh, merong sinadyang alteration sa video upang manipulahin at ang itsura ng taong nasa eksena? Yes po, Mr. Chair. Ayun. Uh, <coughs> Ibig sabihin, uh, lumalabas na planado ang pagpapakalat ng video para makapanira kay uh, PBBM. Tama po. Yes po, Mr. Chair. At ayon sa iyo, si Harry Roque ang may pakanan dito. Yes po, Mr. Chair. Uh -huh. Pero hindi ma hindi hindi lamang si Attorney oh. Roque ang high official na nasa meeting na 'yon. Tama po ba? Yung sa Hong Kong po, Mr. Chair? Yes. Politician po ba? Picture siguro. Yes po, Mr. Chair. Yes. Okay. Uh, huling katanungan, Pebbles. At sana masagot mo ito. Bakit ka nagsasalita ngayon? At bakit ka pumirma ng isang affidavit? Para itama po ang mali para etama aha uh -huh. okay uh, thank you mr chair uh, i would just like to manifest that yung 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 uh, polvoron video according to the uh, philippine national police cybercrime office and national bureau of investigation uh, which have conducted a video spectral analysis and uh, these officers concluded that the tragic nuts and anti tragus or parts of the air of the man individual did not match those of the pbvm. and there were also independent fact-checking organizations which conducted uh, verification, conducting uh, deep fake analysis. insofar so far as the video is concerned, and all confirmed. Na hindi po si PBBM na sa video. Thank you at maraming salamat Mr. Chair.